Tingnan nga natin kung na fully charged na siya. Ah. Yun. Full. Papacheck natin to sa ano, sa talyer. Kasi bago natin na iparehistro itong mga ganitong lumang sasakyan, yung mga 10 years older, no?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Mga ganon, 10 years or basta mga 10 taon na mula nung binili mo, eh kailangan na natin na ipa-check muna sa mga talyer. Tapos bibigyan tayo ng talyer na kung pasado yung ano, yung sasakyan na ipaparehistro natin. Kasi kung hindi pasado, eh kailangan mo munang paayos yun. Paayos yung mga sasakyan bago, pag naayos na, saka natin pwedeng iparehistro. Yun. Maandar na mga kainags, ano? Ayos na. <laughs> Importante na paandar na natin, masaya na tayo niyan. So pupunta na natin sa talyer yan sa day off tayo. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayon. Ngayon, dadalhin na natin tong ano, itong sasakyan ni Mahal na Reyna doon sa talyer. Yan, kailangan kasi natin dalhin. Pero itong sasakyan ni Mahal na Reyna, eh hindi pa to nakarehistro mga kainags, ano. Wala pa tong ano, wala pa tong rehistro. Kaya ang gagawin natin, ipupunta muna natin to sa ano, sa register, sa ano, sa talyer. Yan kasi ang proseso rito eh. Kailangan natin dalhin to sa talyer kahit na hindi pa siya nakarehistro, kahit wala pa siyang plate number. Lalagyan na lang natin ng lumang plate number hanggang sa makarating tayo sa talyer kasi hindi naman pwedeng pumunta rito yung ano eh, yung mga talyer para i-check to. Kailangan talaga dalhin natin to sa talyer. Itataas nila yan para i-check nila yung mga dapat nilang i-check kung pasado ba o hindi itong sasakyan na to. Pero tingin ko naman pasado to dahil ito ay lagi nating ipinupunta dun sa talyer. Pag pinapaayos natin, marami nang napalitan tong mga bagong parts katulad ng mga alternator, starter, battery, marami na mga kainags, ano. Yan, so halos mag-iisang taon na itong nakabalatenga dito. Ang gagawin ko muna, papaandarin ko muna to kasi kailangan i-kondisyon. So na-charge na natin tong battery na to mga kainags, ano, yung battery ng sasakyan na to. Yan, na-charge na natin to. Si Mahal na Reyna kasama ko kasi kukunin namin yung isang sasakyan niya na ginamit ni Bunsong Prinsesa. Susundan niya ako sa talyer kasi iwanan namin to sa talyer eh. Pagka naibigay na sa amin yung papel na pasado ang sasakyan na to, ay pupunta, ay tatawagan ni Mahal na Reyna ang insurance. Insurance mo naman, di ba? Insurance. Pag nakakausap niya na insurance niya, Saka pupunta sa registration para mairehistro na itong sasakyan na to at pwede nang magamit. So ganun muna ang gagawin namin ngayon. So testingin muna natin, tanggalin muna natin itong mga nakakalang. Yan. <clears throat> Ayos tong sasakyan na to mga kainags, condition to eh, condition. Yan, lagay muna natin dyan. Ha?
Gasgas na rin, ha?
Eh, naano na mga pintuan ko yan eh. Meron pa rito, meron pa ba rito? Ayos. Yan. So ayusin muna natin. Lagay muna natin dito. Yan, araw ng Tuesday ngayon mga kainags. Ano? Nako. July 30, 2024. Isang araw na lang, July 31. August na. Sa Thursday, August 1 na. Nako, tapos na. Yan, susian muna natin to. Yan, tapos paandarin lang muna natin mga kainags. Ano? At ayos, buti na i-charge ka agad natin to nung makalawang araw. Ayan o. Ayos. Yan. Ganda to eh, maganda to. Walang ano to eh, walang problema to mga kainags. Walang problema lang nito, hindi nakarehistro. So yan. So ganun talaga, wala tayong ano, yung aircon nito ayos. Kailangan talaga natin tong ano, kailangan talaga natin tong i-drive doon sa talyer. So mabuti na lang malapit yung talyer. Wag maging maayos sana yung pagpunta natin doon, pero itatakbo ko muna to ng mga ilang takbo bago natin dalhin diretso sa talyer. Para makondisyon lang yung mga parts, hindi maano. Yung mga parts nito, syempre yung mga parts nito dapat 'di ba, gumalaw kasi para hindi ma-stuck. Although na-drive ko na rin to mga 2 months ago. Na-drive ko na rin siya after nung winter. This year na-drive ko na rin siya eh. At okay naman siya, okay naman kasi dinrive natin, may mga nagsuggest na dapat i-drive natin para hindi may stuck up or kalawangin yung mga joints na gumagalaw. Ano yun, ma? Ma, ano yun?
Ba't ganito, no?
Hindi, ganyan talaga ang tunog niyan. Mawawala rin yan sa una. Sa una lang yan eh.
Eh, plate number.
Yung plate number. O, lalagyan pala natin ng plate number.
Urong mo muna ng konti kasi.
O, sige, sige. Parang medyo nasa stuck up na nga yung ibang parts mga kainags. Ano, medyo parang hirap eh. <laughs> Yan, pero okay naman, nakaalis tayo. Kasi nung unang atras natin parang hirap, parang may pumipigil, no? Parang kulang sa grasa or whatsoever. Pero papaano pa natin to? Pag napacheck up natin to, papaayos din natin to mga kainags. Ano? Teka lang muna, i-park muna natin.
Yung mga ano niya, kaya maingay yung gulong, parang krok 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 ganun. Kasi syempre ano, hindi natin napaandar ng maayos. Hindi natin napaandar ng mga nakaraan. So dito yan, oh. Baka umipit kako yung gulong dito eh, nung pinapaandar natin, kaya parang hirap. Baka naka ano, kalso. Yung gulong, okay pa naman yung gulong. Ayos. Okay pa yung gulong, walang problema, oh. Yung maingay na yan, naririnig na yan, mawawala yan. Ganyan talaga yan kasi syempre, matagal hindi na paandar. Eh nilipad ng hangin siguro yan, nung malakas ang hangin. Sandali lang. Kukuha lang muna ako ng lumang plate number.
Ano to? Nakalak? Ilak mo?
Sa kabila, ayos yan. Doon sa kabila lang sa driver seat. Kukuha lang ako ng lumang plate number kasi kailangan natin lagyan ng plate number yan. Para makarating doon sa ano, sa talyer. Kila ano, Fernando Truck Automotive Shop. Yan, so nilagay namin sa harapan muna mga kainags, ano. Tapos chinecheck muna ni Mahal na Reyna kung ano yung mga nasa loob. O, di ba? Kung napapansin nyo, nawala na yung maingay, no? Kasi umano na yung ano eh, na-warm up na yung makina. Kasi kanina nung umandar, matagal natin hindi napaandar, parang maingay <laughs> talaga. Pero ngayon kung napapansin nyo or naririnig nyo, nawala na yung maingay na tunog kanina dito sa makina. Yan, nagiging smooth na siya, no? Ito, papaayos din natin yan, sasabihin natin kung paano maayos nila ano yan, Fernando. Yan.
Saka yung mga ganito.
Ay, yung mga lock kasi. Yung mga lock dito sa kabila nasira na rin, no? Lumutong nung nakaraang winter kasi, pag ano ko, sa sobrang kasi nga na frozen, sa winter malamig, pag angat ko, naputol. Naputol to, oh. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko lang ng ano, para hindi mahirapang buksan. Pero papalitan din natin yan. Yan. Dito tayo. At least to, mapapaandar na natin kahit papaano. Yan. So tara, paandarin na natin. Ano ma, tara. Kunin muna natin yung sakyan mo, no? Yan. Smooth na smooth na to, mga kainags, ano?
Araw-araw lang.
Kita nyo na wala na yung ano, nawala na yung ingay, di ba? Tsaka malakas ang aircon nito, grabe. Ito, may pinalitan kasi ng pangalan na prinsesa natin to, no? Samurai.
Pangit, ayoko ng ganyan.
Hindi, papalitan natin to. Nandiyan pa naman yung ano eh.
Pabalik mo.
Babalik natin yung dati niyang original, ano.
Ayoko ng samurai.
Alam niyo naman yung mga kabataan dati. Ay, yung anak natin, kabataan niya dati. Japorms, Japorms. Pero tatanggalin natin to.
Ayoko niyan.
Ayaw mo niyan? O, palitan natin yan. Meron namang ano dyan eh. Nandiyan pa rin naman yung original nito. Nung cambio. Yan. So, pupunta muna tayo dun sa sasakyan. Kukunin ni Mahal na Reyna yung isang sasakyan, yung sasakyan niya na hiniram ng bunsong prinsesa natin, para sundan tayo dun sa talyer. Ano, let's go? Anuhin muna namin mga kainis, tansyahin muna namin to. Ikot lang muna namin para ma-warm up yung mga joints. Tapos diretso natin dun sa ano, sa talyer. Ayos. Ayos pa yung takbo, oh. Buti na lang natakbo uli natin ngayon, ano? Yan.
Ayos. Ikot lang muna namin ni Mahal na Reyna. Tapos eh, diretso. Yan. Ayos. Alright. So nandito na si Mahal na Reyna. <coughs> Sa sakyan ni ano na hiniram ni Bunsong Prinsesa. So sundan niya tayo. Alam niya na kung saan yung talyer eh. Dito, hintayin kita rito sa kanto. Hintayin kita rito. Bilisan mo. Oh, sige. Yan, so nandito na tayo. Hintayin na lang natin si Mahal na Reyna. Yan. Hintayin lang natin dito si Mahal na Reyna para ano, bago ikot niya kasi yung sasakyan niya eh. Hintayin natin dito pagka nai-reverse niya na yung sasakyan niya, susundan tayo ni Mahal na Reyna kung saan tayo dadaan. Yan, medyo <laughs> alam niyo naman si Mahal na Reyna. Parang ako rin yan eh. Pagdating sa driving, yan. Ang bihira naman. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na si Mahal na Reyna. Tara. Alis na tayo, susundan na tayo niyan. Eh, teka lang, kakausapin ko, sabihin ko na mauna na siya doon sa ano, alam niya naman yun eh.
Kanina naman dito tayo, di ba?
Hindi, mauna ka na doon sa ano, sa talyer. Kasi alam mo naman yun, parang hindi mo na ako sundan. Kasi iba ang dadaanan ko eh. Hindi ako dadaan sa highway.
Bakit?
Kasi yung ano nga eh. <laughs> Hirap magpaliwanag ah. Bakit daw? Basta dumaan ka na doon. <laughs> Mauna ka na doon sa talyer. Yan, kasi hindi tayo pwedeng dumaan sa highway mga kainags ano. At syempre nag-iingat tayo dahil hindi pa naman nakarehistro tong sasakyan natin. Eh, maghahanap tayo ng daan na medyo safe. Ayan, di ba? Kailangan eh. Nakalusot na tayo doon sa ano mga kainags, ano, dito sa highway. Meron tayong ibang dinaanan na hindi tayo dadaan talaga sa puro-puro highway. Malapit na tayo sa talyer. Dire-diretsuhin lang natin yan. Nandun na tayo sa talyer, nasa Fernando sa Truck Automotive Shop na tayo. Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano. Papaayos natin kay Kuya Fernando to. Yan, yung may-ari ng Fernando's Truck Automotive Shop. Ano kuya, maraming salamat, balikan ko na lang.
Oo.
Pagka ano. Yan, dito muna siya. Sige, si Mahal na Reyna nandun eh.
Ah, sa harapan?
Pwede ba ako lumusot dyan kuya, sa loob?
Eh, sakay ka na dito, ikot muna tayo doon.
Ay, okay, ikot tayo. Sige, sige, salamat.
Kasi ilalabas ko to.
Sige. Ayos, sige, sige. So, drive tayo ni Kuya Fernando.
Ka na lang dito.
Ah, sige, salamat. Ayos. Yan. <laughs> Kumusta kay ate? Tsa.
Andun sa bahay.
Kumusta tsa kay Lucky, kila Kim?
Andyan si Kim eh.
Yan. Ito na tayo. Sige, Kois, bahala ka na dyan, Kois, ha.
Oh, okay.
Hintayin ko na lang yung tawag, Kois. Salamat. Thank you. Ayun pala, asan ba yung asawa ko? Yun yung sinasabi ko eh. Yung asawa ko eh, pag binigyan mo ng instruction yun, hindi rin alam kung anong gagawin eh. Sabi ko, mauna na siya dito.
Para pag iniwan natin yung sasakyan niya na isa rito, nandito na siya, meron akong sasakyan. Hindi ko alam kung ano nangyari, parang tuliro din. <laughs> Tuliro din yun mga kainags, parang ako rin yun eh. Ang linaw ng, ayun pala, yun pala, yun pala. Grabe naman, madami kong sinabi, nandito pala. Buti na lang naglakad-lakad ako. Eh, tumatawag sa akin yan. Ang problema, hindi ko nadala yung cellphone ko. <laughs> Naiwanan ko, pambira. Saan ko ba nailagay? Baka bumagsak ah. Sabi, eto pala, eto pala eh. Naiwanan ko yung cellphone ko ron eh.
Saan?
Baka bumagsak. Check, double check ka muna. Baka bumagsak eh.
Saan?
Sasakyan.
Sasakyan ni.
Bakit pakitawagan mo nga ako?
Wala nga nagri-ring. Tumatawag ako.
Hindi, baka nandun. Titingnan ko. Sige, tawagan mo. Tawagan mo muna. Titingnan ko doon ha. Baka nandun eh. Baka bumagsak doon sa kotse. Tingnan ko muna rito. Baka nalaglag. Hindi, wala eh. Tingnan ko muna. Baka nalaglag. Wala, pinatawagan ko kay Mahal na Reyna. Dito lang naman ako umupo. Hindi ko nga nadala mga kainags. Ano. Malamang naiwanan ko sa bahay yun eh. Yan, kala ko pa naman eh. <laughs> Si Mahal na Reyna, hindi naintindihan yung sinabi ko. <laughs> Let's go!
Ano, wala?
Wala, baka naiwanan ko sa bahay.
Ikaw na mag-drive. Ayaw mag-drive.
Ayaw mag-drive? Bira naman si Mahal na Reyna. Sige, sige. Ako na magdadrive.
Tapos iwan na lang natin sa sasakyan daw. Maglakad tayo pa uwi.
Saan natin iwanan?
Hindi, doon sa dati. Tapos maglakad na lang tayo pa uwi.
Oh, syempre. Babalik natin doon. Yun ang maganda, yung maglalakad. Oh, magaling na ba yung sugat niya?
Lakad na lang
Marami nagtatanong kung ano nangyari dyan. Galing na.
Dinikit.
Dinikit sa ano, sa fryer.
Akala hindi mainit.
Tinesting kung mainit na yung fryer.
Mainit.
Yun nga, nung napasok, ay mainit nga, sabi niya. <laughs> Ayos, tawa-tawa pa siya, no? Alright, let's go. So mga kainags, ano? Daan muna kami ng Tim Hortons si Mahal na Reyna. Tapos,
Sinabi mo lahat yung ipapaayos.
oh, pinakita ko muna. Pero importante, yung ano muna importante, yung inspection para maparehistro na natin siya. So, matawagan mo insurance.
Hindi. Gusto ko ayos lahat yun bago ko i-ano.
Ayun, ayusin nila yun. Ayos, sige. Walang problema. <laughs>
Gusto ko ayos lahat bago ko iparehistro.
Ah, sige, sige, sige. Yan, so dumaan muna tayo dito sa ano mga kainags, ano, sa Tim Hortons. Lilibre tayo ni Mahal na Reyna kasi masaya siya dahil mapaparehistro na natin yung kanyang sasakyan. Pero marami pang proseso, syempre.
I got two chicken noodles, the wild berry donut.
Yes.
It's gonna be 19.45.
Sure. Bango nung ano, chicken noodles. Antay mo. Buksan natin. Nako po, Panginoon, napakasarap po. Napakasarap mga kainags.
Sarap. Although nag-coffee naman ako kanina pagkagising natin. Pero syempre iba yung soup mga kainags, ano. Sarap oh. Grabe.
Dami raw niya.
Ito yung bago ng ano, ito yung bago ng Tim Hortons mga kainags, ano, yung kanina. Yun yung laman, sarap oh. Masarap siya, gusto ko siya.
Eh, sa akin pa tinutok.
<laughs> Hindi ka na naman mapakali pag nakatutok si camera. Ang bihira naman. Sinasanay lang kita. <laughs> So yan mga kainags, ano, naglalakad na lang tayo ngayon.
Dami
Iniwan na natin kasi yung sasakyan. Tawid tayo. Para lang tayo na sa ano, no, sa Pilipinas, ano. Ito mga kainags, ano, meron tayong madadaanan dito, ang ganda. Ayun, no, parang mga tao talagang pagka ganitong summer eh, talagang ginagastosan ma, no.
ginagastos. Kaya nga, tayo lang ang hindi nag-ayos ng
Pinapaganda talaga ng ano eh. <laughs> Ayos ng ano, garahe at saka ng harapan ng bahay. Ayan, pag summer talaga talagang pinapaganda ang mga harapan ng bahay rito mga kainags. Kita yung ganda oh. Grabe, wow, beautiful oh. Liliit oh. Nakapantalon pa, ayan oh, naka-jeans oh.
naka-gym.
Naka-jeans oh. <laughs> Ang laki puwet. <laughs> Ang bihira. Ganda.
Yung mga sirang loob mo, meron.
Oh, ang galing, galing, galing.
Hawak ka.
Ah, oo, nagkakaroon ng ano rito mga kainags, ano, may mga competition minsan dito, pagandahan ng harapan ng bahay. Meron yan dito eh.
Hindi ba sila Dave?
Oh, yung kapitbahay natin nanalo na sila, yung nanalo sa maganda yung harapan ng bahay nila. Oy, by the way, teka nga pala, marami nga pala nag-comment sa yung vlog natin kahapon, ano, yung sumasayaw ako habang nagluluto ako ng <laughs> adobong manok, ano. <laughs> Yan, marami nagko-comment doon na sayaw daw ako ng sayaw. Bukas pala yung zipper ng short ko. <laughs> Yun.
Sabihin mo, okay lang, walang lulitaw.
Hindi ko napansin. Actually, hindi ko napansin yun, ano. Nung nag-e-edit din ako, hindi ko rin napansin yun na bukas pala. Nalaman ko na lang, nabasa ko yung mga comments nyo, halos lahat kayo, ang comment nyo ay, "Inags, nako, eh, sayaw ka ng sayaw. Yung zipper mo ng short mo bukas, baka yung ibon mo lumabas, sakmalin ng mga aso mo." <laughs> Yun. Thank you sa mga comment nyo, grabe ah. Tawa ko ng tawa eh. Tapos <laughs> pero nung nag-e-edit ako, hindi ko talaga napansin yun na bukas. Actually, hindi ko alam na bukas yun. Actually, mahaba nga yung sayaw ko doon eh. Sumasayaw ko ng mahaba. Kaya lang, iniklian ko na lang. Kasi baka <laughs> marami nang hindi nagkakagusto pag sumasayaw ako. Kaya iniklian ko na lang yung clips na yon. Tapos nakita nyo pa mga kainags, bukas pa pala ha. Hindi ko napansin yun habang nag-edit. Pero anyway, maraming salamat sa comments. Tsaka parang naging <laughs> okay nga eh, no? Naging bloopers. Yan. Ha, anong oras na ma?
11.
So 11 na ng tanghali ngayon.
11:30 na pala.
11:30 na ng tanghali ngayon mga kainags, ano? At medyo malamig-lamig ng konti na mainit. Kaya mainit. Hindi ko kasi nadala yung sunglasses ko eh. Kasi nga eh, nakalimutan natin yung cellphone ko nga, hindi ko nadala, no? Kita nyo naman, napakasarap ng ganito mga kainags, ano yung nakikita natin yung mga suot natin, nakaganyan lang kami, oh. Okay, tayo tingnan mo baka ano. 'Di ba yung mga kasuotan namin, nakaganyan lang. Naka t-shirt. May hot chocolate habang naglalakad. Kasama si Mahal na Reyna. Tingnan yung suot ni Mahal na Reyna, di ba?
Natin.
Para nakapambahay lang.
Ang bahay lang talaga.
Pambahay lang naman talaga yan eh. Ni Mahal na Reyna, di ba? Yan. Oh, tsinelas. Sarap ng ganito, naglalakad-lakad tayo na.
Ito yung sinasama mo pa dati pag <laughs> Ayan o, sinama mo pa sa ano.
<laughs> Tapos dati na nagpa-package ako kay Mahal na Reyna, may mga pinadala akong ganito mga kainags, ano? Yan oh, ganyan oh, namumulot ako. Yan, namumulot ako ng ganito. Tapos to, sinama ko sa padala ko, padala box kay Mahal na Reyna nung sa Pilipinas pa sila. Kasi ano, gusto kong ano, isabit nila sa Christmas tree pag Pasko. Ayan, di ba kasi sa atin sa Pilipinas, di ba may mga nabibiling ganito pang ano, pandekorasyon sa Christmas tree. Eh ito original to mga kainags. Kaya ang dami kong pinadalang ganito kay ano eh. Kay Mahal na Reyna way back in ano yun eh, no?
Ay, binenta to.
2009, 2010 mga ganun eh.
Parang ang laki ng bahay na. Malaki.
Hindi kasi ano siya eh, isang harapan lang siya kaya mukhang malaki. Yung garahe niya nandito na rin.
Oo nga, ano.
Kaya mukhang malaki. Kasi yung garahe natin nasa likod. Hindi siya katabi kaya mukhang malaki.
Kaya talaga.
Yun, nakita ko yung cellphone ko mga kainags. Nandito yung cellphone ko. <laughs> Yan. So naiwanan ko nga. Lalabas muna ako, tingnan ko muna yung garahe natin kung maluwag. Kung gaano pala kaluwag, gusto ko lang tingnan. Kasi maganda sa mata pag maluwag eh, no? Sandali lang ah. Wow! Ganda tingnan ano? Maluwag. Hindi masikip. Yan. <laughs> Ayos, ayos, nakakatuwa. Tapos ito, balak kong lagyan ng ano to dito. Kasi baka makalusot yung aso natin eh, mahirap na. Iba na yung sigurado, although masikip naman yan, pero iba na rin yung sigurado. Yan, kinukuha na yung basura natin. Ayan, oh. Alright. Thank you! Maraming salamat! Tara, kunin natin mga kainags. Tara. Ayan, oh. <laughs> Galing.
Alright, let's go. Yan, mas maluwag na yung garahe natin ngayon, wala nang basura. Yun na lang, yun na lang, yun na lang. Kukunin yun mamaya. Lagay muna natin to dito. O, di ba? Meron na screen. Ayos. Para sa mga aso natin, para ano, sigurado na hindi sila makakawala rito, no? Tapos yung gilid, kung naalala nyo, meron na ring screen tayong nilagay dito. Ayan, oh. Bakal. Hindi na rin sila makakalusot dyan. Yan. Ah, ayos, ayos. Hello. Hello, hello, hello. Hello. <laughs> At hanggang dito na lang, magpapaalam na kami. Maraming maraming salamat. At update namin kayo pagka mapapaandar na namin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Thank you very much. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.